Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay ang iba't ibang paraan ng pag-apply ng fertilizer sa iyong tanim na nasa container. Ang unang method ay yung tinatawag na basal fertilizer, basal fertilization. So meron kang container halimbawa, kagaya nito, approximately 1.5 gallon ng capacity, hahaluan mo siya ng fertilizer. So dito sa ganito kalaki, normally mga isang kutsara ang inihahalo ko. Yan. And then, hahaluin mo lang siya sa lupa. Imi-mix mo siyang mabuti sa lupa. At kung medyo nakalitaw pa yung mga fertilizer, ay tatabunan mo siya. Itong basal fertilization na ito ay ginagawa normally, halimbawa pagka a few days from now ay maglilipat ka na ng tanim dito sa container. So magbabasal ka para pagdating ng iyong seedling ay meron na nakahandang fertilizer sa kanya. Ito kasi mga commercial grade fertilizer na tinatawag, ano po, ay readily available sa halaman. So dito, pine-fertilize mo na kagad yung lupa para pagka nagtanim ka a few days from now, meron ng fertilizer agad na nandito. So normally ang ginagamit ko dito ay yung 16-20-0 or yung ammonium phosphate na tinatawag kasi po mataas ang phosphorus nun at makakatulong para mabilis na mag-ugat ang halaman. Bukod dito sa commercial grade fertilizer, ano po, banggitin na agad natin, pwede ka rin maghalo dyan. Pwede siyang ihalo sa compost, sa iba pang organic amendment, ano po, yung mga binulok na ipot ng manok, ng baka, ng hayop, pwede mo rin ihalo kasama ang commercial grade na fertilizer kagaya ng 16-20-0. So yan po yung basal na tinatawag, inihahalo sa lupa bago pagtaniman. Ang isa pang klase ng basal fertilization ay yung tinatawag na paupo. So halimbawa, meron ka ng seedling na ililipat sa iyong container. Ang ginagawa dyan ay binubut. Uhukayan yung lupa, kagaya niyan, para doon sa pagpupunlaan o pagtataniman, paglilipatan ng tanim. Yan. Ngayon, bago ilipat yung tanim, ang gagawin dyan ay lalagyan ng fertilizer. So dito, normally, isang kutsara din ang ina-apply ko. So lalagyan dyan. And then, tatabunan. Tatabunan mo na at least 1 inch. Yan. At saka mo ngayon ililipat yung iyong seedling.
So medyo malalim pa. Yan. So yan po ang tinatawag na paupo. Ang purpose naman itong paupo ay para pagka lago ng kanyang ugat ay meron na kagad fertilizer na nag-aabang sa kanya. At 16-20-0 pa rin ang ginagamit ko. Bukod sa 16-20-0, pwede rin kayong gumamit ng complete fertilizer, yung pong 1-1-14 o 1-1-16 yan. Ano po, pwede rin haluan nyo yan ng urea. So yung urea kasi mabilis matunaw sa lupa, lalo pagka diniligan. So pwede rin siyang haluan ng urea. Next naman ay yung tinatawag na side dressing. So sa side dressing, medyo malaki na yung tanim mo. At mag-a-apply tayo ng fertilizer gamit ang side dressing method. Sa side dressing naman, huhukay ka sa gilid ng iyong tanim. Pagka malaki na yung tanim, normally po sa bandang gilid na ng container yan. Hindi siya nilalagay sa mismong tabi ng puno ng halaman. So huhukay ka dyan, mga 2-3 pulgada. And then, ilalagay mo yung fertilizer. And then, tatakpan. Hindi siya dapat iwanan na nakabuyangyang. Ano po, yung naiinitan or nahahanginan. Kasi ang fertilizer natin, yung kanyang nutrients, yung kanyang nitrogen, unang-una na ay nag-evaporate po yan sa hangin. So, tinatakpan siya. Normally, itong side dressing, ginagawa ito mga every 3 weeks. Ganyan. Ang pinaka-frequent niyan, every 2 weeks. Ito po ay parang pang-alternate doon sa drenching method. At effective din itong side dressing na tinatawag pagka panahon ng tag-ulan. So, pag panahon kasi ng tag-ulan, syempre, bubuhos ang tubig dyan, aagos yung fertilizer, so may pakikinabangan yung halaman. Pagkatapos mag-side dress, halimbawa wala tayong inaasahan na ulan, kinabukasan po yan, dapat dinidiligan natin para mag-umpisang matunaw at ma-absorb ng halaman yung fertilizer na ating inilagay. Bakit ginagawa lang siya every 2 weeks or every 3 weeks? Bakit hindi pwedeng weekly? Kasi po magastos. <laughs> Yun ang unang-unang reason doon. Kaya hindi madalas gawin ang side dressing. Pero yung side dressing po, effective dito sa pagbigay ng energy, ng nutrients sa ating halaman. Actually, yung iba nga ang ginagawa pa dyan ay binubungkal yung paligid at kinakalat yung fertilizer. So, at one point in time, may ginagawa ko rin yung ganon. Pero pagka halimbawa yung halaman mo, may mga ugat na sa ibabaw, ay hindi na advisable na hukayin mo yung gilid kasi masisira yung mga ugat. Ang magandang gagawin mo na lang doon, kung sakali, ikakalat mo sa gilid yung fertilizer, assuming na malaki na siyang ganyan, and then tatakpan mo siya ng lupa. So dadagdagan mo ng lupa. Pwede bang isabog na lang sa ibabaw yung fertilizer, hindi natakpan? Well, pwede rin po yun, pero dapat yun immediately ay didiligan kagad natin ng tubig. At kung nagtatanim ka halimbawa ng ornamentals, ano po, yung mga maliliit na halaman, namumulaklak na halaman, pwede ring i-broadcast sa ibabaw yung fertilizer, lalo na kung ang gamit mo halimbawa ay kagaya nito, yung controlled release fertilizer. Ano po, o kaya yung slow release fertilizer. So, okay lang na i-broadcast siya sa ibabaw. Pero yung mga commercial grade natin, ano po, yung mga triple 14 na, urea na yan, 16-20-0, ammonium phosphate, advisable na takpan siya ng lupa. Huwag hayaan na nakabuyangyang sa ibabaw. Sa mga nagsasaka, halimbawa sa bukid, ano po, yung palay, binobroadcast nila yung fertilizer, lalo na yung urea, kasi nga may tubig na kagad yung lupa, mabilis matutunaw yung fertilizer na mapupunta agad sa lupa yung nutrients. So sa side dressing, hinuhukay natin sa lupa yung fertilizer. Kung ibo-broadcast naman sa ibabaw, ang tawag naman doon ay top dressing. Ang panghuling method naman natin ng pag-fertilize ng halaman sa container ay yung tinatawag na drenching. Yung drenching naman ay tinutunaw ang fertilizer sa tubig. Gaya niyan. So sa isang galon halimbawa, pwede kang maglagay minimum isang kutsara ng fertilizer or hanggang dalawa. So itong pagtunaw sa tubig, pini-fertilize natin sa halaman niya. Pagkatunaw na yan, gamit naman yung ating pantakal. Halimbawa, normally po ang ginagamit dyan itong lata ng sardinas. So isang lata ng sardinas sa isang puno ng halaman na nasa container. Pwedeng maging dalawa, depende kung gaano kalaki yung iyong halaman at yung iyong container. Itong method ng drenching, ano po, kumpara doon sa lahat ng pinakita kong example sa inyo na paraan ng pag-fertilize ng lupa, itong drenching ang pinakamatipid. Dahil halimbawa, doon sa example na pinakita ko, sa side dressing, isang kutsara na kagad sa isang puno. Samantalang dito sa drenching method, yung isang container niya, pagka ito po ay binigay natin sa halaman, hanggang 20 to 25 na puno ng halaman na nasa container ang pwede nating mabigyan ng fertilizer. So, ito yung pinakamatipid na method, kaya naman ito yung kadalasan na ginagawa. Yung unang ginawa natin na ikinalat sa lupa, one time lang po yon. And then yung side dressing, every 2 weeks or every 3 weeks, ito naman weekly na ginagawa.
Kung sa timba ka naman maghahalo ng fertilizer, normally po, ano, yung 16 liters na timba, isang lata ng sardinas ang fertilizer na inihahalo sa isang timba ng tubig. At yung isang timba ng tubig na around 16 liters capacity o 4 gallon capacity, up to 100 na puno na po yun. Up to 100 na tanim ng inyong nasa container ang kayang i-fertilize. So yan po ang iba't ibang paraan ng paggamit or pag-apply ng fertilizer sa ating lupa. Nandyan yung basal application, yung side dressing, and then drenching. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!